Hey, what's up mga kabowlers, maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balita patungkol sa championship contender team na nga daw ngayon, ang Chicago Bulls, at ang balita patungkol sa nire-recruit na nga daw ni Butler si Bam Adebayo. Tara na at pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga muna tayong dumako mga kabowlers sa balitang championship contender na nga daw ngayon ang team ng Chicago Bulls. Well, alam naman nga po natin sa ngayon mga kabowlers na sobrang ganda ng nilalaro ng Bulls sa pagsisimula ngayon ng N B A season. Sa katunayan, sila nga ho mga kabowlers ngayon ang kinakatakutan na makabangga ng ilang mga team sa Eastern Conference. Walang silang masyadong madaming superstar, ngunit lahat nga ng kanilang player ngayon ay nag-step up sa bawat laro, mapadepensa o opensa man, na masasabi nating isang napakalaking bagay ito mga kabowlers para sa kanilang team sa ngayon. Sa ngayon nga po ay nanatiling number one ang Chicago Bulls, na may hawak-hawak na six one record. Ayon nga sa E S P N, sila nga daw ngayon ang team na siguradong makikipag-compete sa kampyonato dahil sa kanilang magandang performance ngayon sa liga. Kung titignan nga natin ng mabuti, ang kanilang laro ay di hamak na sobrang ganda ng kanilang rotation at sobrang sisipag ng kanilang mga manlalaro. Kaya kung sakasakaling masustain nga nila ang ganyang klaseng performance ay di hamak na talagang matatawag na sila na bagong championship contender ng liga. Samantala, pumunta naman tayo, mga kabowlers, sa balitang nire-recruit na nga daw ni Jimmy Butler itong si Bam Adebayo. Kung matatandaan nyo nga po mga kabowlers, isang buwan na ang nakalipas magmula nang uminit nga po mga kabowlers ang balita patungkol sa pagkuha ng Warriors kay Bam Adebayo dahil naibalita nga ni Shams Charania nang nakaraan na minomonitor na ng Warriors ang kontrata ni Bam Adebayo, na masasabi nating inaabangan nga ng Warriors ang sakaling pag hindi nito pag-extend sa prangkisa ng Miami Heat. Kung susumadahin nga natin, hindi nga po malabong mangyari na matuloy itong si Bam Adebayo sa Warriors, lalo pat sobrang close nga ito ni Jimmy Butler, plus mabibigyan pa nga ito si Bam Adebayo magkampiyon sa liga. Well, ayon nga sa naging balita ng isang N B A insider, kasalukuyang nakikipag-communicate nga daw itong si Butler kay Bam Adebayo, na masasabi natin na baka hinihikayat na nga ito ni Butler na sumunod sa kanya sa G S W. Wala pa naman eksaktong balita na nire-recruit ni Butler itong si Bam Adebayo, ngunit hindi nga po malabo mga kabowlers na mangyari ito, lalo pat matalik nga itong magkaibigan. Kaya abangan natin ito. So yun lamang mga kabowlers, yan lang na muna ang pag-uusapan natin ngayon. Pindutin nyo na ang subscribe, and hit nyo na rin ang notification bell sa mga susunod na update sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.